Programa na magadumara sa iyo san mga nagasumpit kag nagasagitsit na mga bareta. Magapaabot san matitindi kag matuod na komentaryo. Waran bugto na batikusan. May malaya na opinyon kag may tinitindugan. Waran kahadlok na magsiyak sa publiko kontra sa mga kurakot kag mapandaog-daog sa gobyerno. Ang programa na kritiko, boses, kag kaapin san mga Masbateño. Masbateño. Bigwasan, Bigwasan. Bigwasan natin. Mga impormasyon aaramon, mga isyu pagahimayon. Bigwasan natin. Mababatian sa D W T K Wow Smile Radio Masbate ninety-two point seven F M. Kaupod ang iyo batikan na broadcaster, Chris Bigwas Asibuke. Bigwasan, Bigwasan, Bigwasan natin.
Narito na po ang nagbabagang balitang lokal. Congresswoman Ara Kho naglunsad ng groundbreaking hybrid Demo Farm Initiative sa lungsod ng Masbate. Masbate City. Sa pagsisikap na mapabuti ang lokal na produktibidad sa agrikultura at matiyak ang seguridad sa pagkain, sinabi ni Congresswoman Attorney Ara T. Kho ng uh, Second District na Masbate ang uh, paglunsad ng isang groundbreaking hybrid demo farm initiative. Ang proyekto na sumasaklaw sa fifteen point five ektarya ay matatagpuan sa Barangay Bititong at Bulo sa Masbate City at naglalayong pataasin ang produksyon ng hybrid rice sa rehiyon. Ang anunsyo ay ginawa noong Lunes ng umaga ni Provincial Agriculturist Engineer Almario Sheral na ibinahagi ng Provincial Agriculture Office ay pinagkatiwala sa pagbibigay ng kinakailangang teknikal na suporta sa mga magsasaka na kalahok sa proyekto. Kabilang dito ang pamamahagi ng hybrid rice seeds, fertilizers at pesticides para ma-optimize ang ani at matiyak ang matagumpay na ani. Layunin nitong palakasin ang produksyon ng palay sa darating na panahon ng pagtatanim at patatagin ang supply ng pagkain ng komunidad, paliwanag ni Almario. Nabanggit din niya na ang proyekto ay nakakuha na ng suporta ng hindi bababa sa labing limang magsasaka na nakatuon sa inisyatiba na binibigyan diin ang sigasig at kahandaan ng lokal na komunidad ng pagsasaka.
Ang Hybrid Demo Farm Initiative na ito ay nakikita bilang isang mahalagang hakbang upang labanan ang lumalaking hamon sa produksyon ng bigas at pamamahagi ng pagkain, kapwa mas sa Masbate at sa bansa sa kabuuan. Sa pagtaas ng demand para sa bigas, ang mga pagsisikap ni Congresswoman Attorney Ara Kho ay naayon sa pambansang mga layunin ng paggamit ng rice self-sufficiency, partikular sa mga rehiyon na dati nang nakadepende sa pag-angkat ng bigas. Puspusan ang mga programang ng tanggapan ng panlalawigang agrikultura at patuloy naming tinututukan ang aming pagsisikap sa pagsuporta sa mga lokal na magsasaka. Dagdag ni Almario na itinuro ang mga patuloy na proyekto na naglalayong bigyang kapangyarihan ang sektor ng agrikultura sa lalawigan. Ang inisyatiba ay inaasahang magsisilbing modelo para sa iba pang mga komunidad na posibleng magbigay ng inspirasyon sa mga katulad na programa sa buong rehiyon. Ang Hybrid Demo Farm Project ay nagmamarka ng isang milestone sa pangako ni Congresswoman Ara Kho na iangat ang kanyang nasasakupan, partikular sa sektor ng agrikultura na siyang gulugod ng ekonomiya ng Masbate. Sa pag-usad ng proyekto, inaasahang lilikha ng mas maraming pagkakataon para sa mga magsasaka, mag-ambag sa lokal na paglago ng ekonomiya at mapahusay ang seguridad sa pagkain sa lugar. Sinasalamin din ng inisyatibong ito ang mas malawak na pananaw ng pagpapalakas ng industriya ng agrikultura na patuloy na humaharap sa mga hamon tulad ng pagbabago ng klima, pabago-bagong presyo sa merkado at ang pangangailangan para sa mga modernong pamaraan sa pagsasaka. Sa patuloy na suporta mula sa mga tanggapan ng gobyerno at mga stakeholder, ang mga proyektong tulad nito ay mahalaga sa pagtiyak na ang mga komunidad ng pagsasaka ay nasangkapan upang harapin ang mga hamong ito ng direkta at umunlad sa isang mabilis na pagbabago ng kapaligiran. Ang mga magsasaka sa rehiyon ay umaasa na ang Hybrid Demo Farm ay maghatid ng makabuluhang benepisyo, hindi lamang sa mga tuntunin ng ani ng pananim, kundi pati na rin ang pagbibigay sa kanila ng kaalaman at mga tool na kailangan upang magpatibay ng mas mahusay at napapanatiling mga kasanayan sa pagsasaka. Ang aktibong partisipasyon ng lokal na pamahalaan at ang pakikipagtulungan sa pangunahing stakeholder ay nagpapakita ng sama-samang pagsisikap na unahin ang pagpapaunlad ng agrikultura sa Masbate. Ang unang ani mula sa Hybrid Demo Farm ay sabik na hinintay at kung matagumpay, maaari itong magbigay daan para sa mas malawak na mga programa sa pagsasaka ng hybrid rice sa buong Masbate at mga karatig lalawigan. Alas dose singkwenta.
Wasan natin.
Tara na't maglakbay sa mundong puno ng kulay.
Tayo na't sumakay, kasama ang mahal sa buhay. Sa barkong malinis at mabilis, your sea experience is the best.
Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping, kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka.
Sa Go Shipping, feel at home ka. Tunog ng musika'y iyong kasama.
Palaging nasa iyong serbisyo, komportable bawat pasahero.
Sa barkong malinis at mabilis, your sea experience is the best.
Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping, kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, palangga ka.